Narayan ko, bakit si Maxi?
Oo, di ba? Yun na, huwag kayo maging plastic.
Ano ka ito?
Kailangan ko na yung katotohanan sa ilabas nyo na yung mga ugali ko.
Iwan ko sa babae niya na nag
Yung mga sama ng...
Mukhang may tinatago kayo, charot.
Ako nakapanghilamos.
Ay, hindi na yan kailangan yung mga panghihilamos na yan, Day.
Kadami.
Oh, yan, ganyanin mo.
Oo naman.
Sige, tingnan natin. Da, itaplak mo na. Tang kita sa pagmumukha niya, nagbago ang kapal ng mukha niya. Naging manipis na.
Ay, yan sa plan. Basta! Ha? Nung ano lang, nung May 1. Alam, ngayon lang kita ulit nakita, te.
As in.
Oo.
Ito ba?
Dayon.
Ayan naman si ate.
Adto na ko.
Ito si ate, nung unang punta ko dito. Eh, siguro hindi ko rin ano.
Ah, uh, ganyan siya.
Nung umaga ba yun?
Ah.
Gabi.
Kailan yun?
Nung unang meet ko sa'yo, naghuhugas ka.
Nung, yan yung si Zainab, yung may-ari ng flat.
Naghuhugas siya nung nakaraan.
Hindi niya alam na kasi ganyan na, di ba?
Hi! Sinarayan ko, bakit si Maxi?
Oo, di ba?
Oo, hindi ko naman naramdam na taray yun. Hindi siya, pero tinanong ko talaga, kinausap ko siya, ano te, sabi ko talaga sa akin.
Oo. Hello?
Ah, sabi ko, eh ako naman ay, ay baka, ano nito, baka, gis- baka antok na
Hindi, hindi.
Naglu
siya.
Hindi.
nagluluto ako.
Oh, ganyan yan si Ate Jo.
Sabi ko, bakit si CR? Anong kaya nila Alvin?
Nung oras na yun, madaling araw, di ba, te?
Nagluluto ako.
Madaling araw yun, di ba?
Oo.
Baka sabi niya, ala, sino nagbukas? Bakit may susi siya, tas bago ang mukha?
Oo. Ay, sino kaya to?
Pero parang narinig ko yun eh, na parang minalditaan mo daw yung may-ari. Sabi ko, ha, paano hindi niya kilala? Sabi ko,
Eh, hindi naman din ako nagpupunta. Te. Hindi ko kakilala yung mga ibang tenant dito, di ba? Pag gano'n.
Sabi niya,
kami-kami lang dito, magkakasama na kami since sa Saudi.
Mm. Hindi, ikaw lang din naman ang ano ko, ikaw si Ate Cora ang kilala ko dati, di ba?
sabi niya, hi, magki-CR lang. Sabi,
Ayan na. Ito ang kagandahan talaga sa mga ano, mga kapwa natin ano, <laughs> Pilipino, di ba?
Mm.
New Year, Christmas, Valentine's, ayan, may mga padekorasyon.
Lahat ng mga eh, ano, occasion, meron.
Lahat ng mga occasions, mga parties, di ba? So, talagang nag-e-effort ang ating mga kabayan. Ang ganda.
Oo.
Tapos bawat room nila, bawat uh, pintuan, may pa-heart.
May heart pa, oh, di ba?
Nag-uumapaw ang pagmamahal dito.
Kaya, di ba?
Ganda, te. Tapos ay, masaya yung ganito, no?
Mm.
Mm.
Meron pa nga kami nilalagay dyan minsan na ano, o kung anong anong okasyon.
Sa labas, pag kung anong okasyon. Ang ganda.
Like kung ano, ganyan oh, nilalagay namin yan doon, Eid Mubarak. Tinanggal ko yun.
Ay, oo nga.
Eid Mubarak, dito nilagay.
Ah, ang ano din, oo.
Tapos Valentine's din, nilagay.
May,
Christmas, New Year, ganyan. May nilalagay kami dito para sila, di ba?
ang ganda nga, pag mga ganyan. Merry Christmas pa rin hanggang ngayon.
Hanggang sa taas.
Hanggang ano na to, 2025 na to, te.
Oo, matatang, di na yan matatanggal dyan.
Oo, wag nyo nang tanggalin.
Ah,
Ito yung mga yayamanin natin mga kabayan, no?
Hi!
Ganyan-ganyan lang sila dito pero wag ka. Mga bongga na yung mga yan.
Ah, hi. Oo.
Makikipagtsikahan muna ako sa ating mga kabayan. Na-miss ko tong ganito kasi sa Pakistan wala naman akong kausap. <laughs> Walang Pinoy na kausap. Si ate na hindi na siya nakatiis, nagpabili na siya ng soft drinks.
Pabili na ng ano, ang init-init kasi, oh, di ba? Kailangan din natin malamigan ng mga utak
Hmm.
Yung utak,
natin.
Para hindi matuyo.
oh, oh. Diba?
Uy, hindi.
Ayan ang pagsasaluhan namin. May happy, may Piattos. Aba talagang ano, parang Pinas lang.
Oo, no, di ba? Ang Pinas lang talaga.
Ah.
Di ba? Sa next, ano, sa lalabas na naman kami. Mag-outdoor na. Hindi na sa loob.
Bukas na?
Ate, ang blooming mo talaga, Ate Nords.
Ah?
No, oo nga.
Blooming? Uy, sunscreen lang yan.
Mm-mm. Yeah.
Charot. Ay, charot.
Sunscreen lang yun.
Sunscreen lang yan. Alagang sunscreen. Inyo na, huwag kayo maging plastic.
Ano ba ito?
Kailangan ko na yung katotohanan. Sa ilabas nyo na yung mga ugali ko.
Iwan ko sa babae niya na na
Yung mga sama ng...
Mukhang may tinatago kayo. Charot lang.
Kung may mga sama ng loob kayo.
Pinap may mga sama kayo ng loob sa akin at ako'y may hawak na kutsilyo.
Wala talaga kaming masabi sa asawa ni Nords na ako. Ang bait-bait talaga.
Huwag mo ipakita. Charot.
Ewan ko lang kay Nords, pero ang, ang, ang tingin ko kay Nords,
Ah, may masasabi. Ano? Ano na ba?
maganda.
Ay!
Maganda. Maganda.
Pero si Kuya Dex talaga ang ano, ay, yung asawa ni Ate
Ah, sobra. Ah, sobra. Wala kang masabi doon. Ngingi-
As in talaga.
Nards.
Ngingiti-ngiti lang yon.
Wala talaga.
Mm-mm.
Mabuti nga kamo ngayon, nagluluto na nandyan kami.
Swerte mo talaga, Nords.
Pag nandyan kami, tagtatago yan, hindi magluluto.
Oo. Hindi magluluto. Ayaw niya sumabay. Kasi nga,
Pero ngayon, hindi na daw
Nahiya siya.
ayaw rin niya makagulo.
na ano.
Sabihin niyo na kung ano talaga.
Up.
Ha? Yung sa akin.
Thumbs, thumbs up.
Kung ano may masabi kayo sa akin.
Ate, may order ka ba? May order ka ba?
Wala akong order.
Two thumbs up.
Baka yung sunscreen ko dumating.
Shamin, she is the owner of this.
Oh, yeah, the flat.
Mm.
Ah, really?
Yeah, yeah.
Assalamualaikum. Ay.
She is Madam Zainab.
Ano?
Yeah.
She's Muslim.
Yeah.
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 Alhamdulillah. O, diba? So, ano nang masasabi niyo sa akin? At sabihin niyo na ngayon sa vlog niya. Kailangan yung katotohan.
Wala si Nords, ano yan?
Yung katotohanan.
Mga ano to, mga katotohanan na talaga ito.
Yung mga katotohanan na parang mayroon kayong tinatago dyan, maliliit lang na sabihin niyo.
Ah, sa totoo lang, wala kaming tinatago.
Wala eh.
Sabihin mo, oy, Nords, ganyan ang ugali mo.
Wala.
Bakit hindi? Eh, eh.
Wala eh.
Eh, Sabihin niyo agad. Tapos, kakain tayo ng ano, cake.
Wala. Kakain nga tayo muna ng cake.
Wala ngayon. Baka pag ano, baka, wag mo na sila pag-isipin, te.
Ay, te.
Baka maisip pa.
Kaya nga, napaisip tuloy ako.
Mm.
Mm. Thank
Lagyan
Ano tayo?
you.
Huwag kang mag-isip.
mo ko rin.
Huwag mong dam damihan yung iniisip mo kasi ano, mapu-full memory ka niyan, Day.
Te, hindi ka pa nakainom pero para ka ng lasing.
Ganyan ako. Hindi mo pa ako kilala kasi, no, di ba? Pag ano, oh, seryoso.
Oo nga, masyado kang seryoso. Akala ko si Kuya Dex lang talaga yung ano, yung ano, ang kalog, ganun.
Ah, si siya naman, sa doon lang sa loob siya kalog, pero pag sa labas, ngiti-ngiti lang niya na parang robot lang siya.
Diba? Nahiya siya.
Pag kayong dalawa lang,
Ano, sumusobra
Ay.
ano siya?
ng kalog niya.
Kalog siya.
Ay.
Oo.
Nandito si ano?
ah. Kaya ako nag-online, yung iba naman yon.
Saan yan mabili?
Maganda yun kasi may ano siya.
Dito, dito sa mga ano.
Uy, online.
Usapang sunscreen na tayo ngayon, guys.
Ngayon sa sunscreen na tayo guys. Pinapatest ko naman sa kanila yung sikreto ng aking mukha.
Ay, online day na wala na, wala na dire.
Ayan ang sikreto ng aking pagmumukha.
Wala, wala dito yan. Sa mga tindahan dito.
Meron sa online yan.
Masaya talaga ng mga kabayan,
Oh.
Hindi pa ako
oh.
Ay, hindi na yan kailangan yung mga panghihilamos na yan, day.
nakapanglamon. Uy, kadami!
Oh, yan. Ganyanin mo. Sige, tingnan natin. Da, itaplak mo na.
Uy, Diyos ko, Lord.
Oh. Yan, sige, ganun-ganun mo. Oh, di ba magaglass skin ka? Mabango siya na. Gustong-gusto ko yung amoy.
I-order mo na kamo.
Oh, di order daw sila agad.
Mabango.
Kung, kung magbenta ka nga dito, pag tumambay ka dito, di ba meron ka nang nabibenta.
Pero kung sa'yo yan, hindi mo na naging product.
So ako magbibenta nito, instead of 30, magiging Ah, correct.
35.
Oh, di ba? Mindset ba? Mindset. Okay, okay. Mag-order ako ng marami ha. Mindset ba? Ay, pati yung cream ng kinain kong cake, binambunan ko kala. Uy, uy, cake pala yun.
Mabango naman!
Yung
Yung ano?
yung, akala ko kasi ito siya. Tapos pinagaganon ko din sa mukha. Ano ba yun?
Ah, grabe.
Cream pala yun.
Ayan na, ate, oh.
Ah, di ba? Huwag kayong magsawa sa pagmumukha namin dyan. O, de, ano na? What do you think? Oh, di ba?
Wow, may glass skin.
Oh, glass skin na siya.
Hi! Thank you so much sa sunscreen ni Nords.
Dapat, te, dabihan mo. Bibili ako.
Te, pwede ka nang maging ano, magpatayo ng sariling business niya.
Marami. Oh, pwede din.
Madami kang ano, oo, maano ka eh, ma-sales talk ka, di ba?
Tapos ako ang taga-promote niya. Mm. Lahat, lahat ng mga sunscreen, talagang tested ko yan. Hindi ko i-offer sa kanila pag, pag di ko kilala.
Mm. Magkakaiba naman kasi tayo ng skin reaction.
Dati mga pagmumukha mga yan, makakapal, charot. Hindi, may mga itim-itim. Hoy, joke lang yun ha. Baka mapanood nila.
Ah.
Joke lang yung peace.
Ah, ngayon?
Ngayon, may ginagamit akong cream galing sa, ano, nga, tingnan mo ang mukha nila.
Ayan.
Magaganda na si Ate Jo din. Ang ganda yun.
Ako din. Ako din, te. Pampatanggal ba to ng mga freckles din?
Oh, di ba yung cream na ano, sampu lang yun, no?
Oo, pwede yun siya. Dati, di mo, oh, di ba?
Sampu lang.
Tag-gis lang yun. Yung, huwag kayong
Oh, sampu lang.
Dirhams.
bumili na yung mga 100
Hindi pesos ha, dirhams ang usapan.
dirham.
10 dirhams
Oh, 10 dirhams.
10 dirhams.
naman. Ah.
Mm, bakit sila gumagamit naman sila ng tag 50 plus, 100 plus. May nangyari? Wala.
Pero yun.
Ganun pa rin ang pagmumukha nilang
Hmm.
Anong ano yan?
kakapal, charot.
Ah, Sige, i- i- ibulong mo sa akin mamaya. Yeah.
Basta, ano, may, ano, mga cream yun ng African, ano.
Oh, so African cream.
Kasi di ba mga makikinig sa mga African kahit gaano sila kay itim.
Yes, wala silang mga pimples no. Never pa ako nakakita.
Wala silang mga pimples.
Kasi tayo pag sinabi mong
Mm.
Walang nangyari.
mahal, pag sinabi mo kasing pricey, parang oh baka mas ma-effective, 'di ba?
Oo.
Sa presyo tayo tsaka sa brand.
Oo. Oo. Eh, ang problema nga, hindi naman nag, ano, walang effect sa kanya.
Ah. Di walang effect. Ngayon ginamit niya yung sinasabi mo.
Yung ginamit niya yung ano, one week pa lang, kitang-kita sa pagmumukha niya, nagbago ang kapal na mukha niya.
Na
Naging manipis na.
Kuma
So, ngayon, sabi ko naman sa kanila, huwag kayong gagamit ng cream without sunscreen.
I guess.
Kasi nakakasira talaga na nagka-cream-cream ka dyan ng mga kapal. Tapos, oo, kasi mainit na eh.
Kailangan mo mag-sunscreen.
So, kailangan ng protection.
Oo naman. Tsaka ka, hindi lang about sa heat from sunlight, sa mga radiation, di ba?
Oo. Oo. So, ngayon may in-order na naman ako, guys.
Ah.
Pang radiance yun.
Ah.
Oh my God. Titingnan natin kung gaganda ako. Pag bag- nagbago ang mukha ko, gumamit na kayo.
In fairness naman talaga.
Charot.
Sabi ko, parang bumata sa Ate Nerds ba to?
Ah! Bumata! Walang...
Oo nga, di ba, te?
Te, sabihin mo na yung totoo.
Yung.
Parang daw ako bumata.
Oo nga.
Eh,
Kasi
Ay, kahiyang di kas ko ano
Ay,
totoo yan, te.
man.
Diyos ko.
Nahiyang ka siguro sa work mo din, hindi ka stress, tas yung mga gamit mo.
Oo.
Hindi.
Ay, ay.
Ito yung ending ng vlog ko.
Tanong kasi yan kung anong ano.
Punta ko ng simbahan, dasal-dasal ako.
Napunta na sa ano, sa love life.
Oh, te, nandiyan naman yan sa tinda. Iwan ko, dinadasal niya doon.
Hindi, hindi man.
Lalaki yata lagi.
Hanggang sa muli. Allah Hafiz.
Hi, bye!
Bye! Bye-bye!
Hello, Hafiz.